I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private.
Hello kila Cecilio Jayoma, Ruel's Gaming, Wendy Cucharo, Nicolas Checa 27, Jade Garcia. At kung ang hanap nyo ay legit o tunay na mapagbibilhan ng supplements, dito kayo bumili sa Whey Factory at G7B. May mga taong gustong-gustong lumaki ang katawan sa kabila ng kakulangan nila sa pagtulog. Ibig sabihin, nakakatulog lang sila sa loob ng isang araw mga 5 hanggang 6 na oras lamang. Kaya, madalas nilang itanong sa akin kung pwede bang lumaki ang kanilang muscle kahit kulang sila sa tulog. Bago ka sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe, like and share. At pakiclick mo yung notification bell upang lagi kang updated sa aking mga videos. Thank you! Alam natin na para lumaki ang ating katawan o muscle ay kailangan natin gawin ang tatlong bagay. Ang mag-workout, kumain ng tama, at sapat na tulog. E paano nga kung nagagawa mo naman yung mag-workout at kumain ng tama, pero kulang ka naman sa tulog? Mababaliwala ba yung pag-workout mo at pagkain mo ng tama? Ang sagot ay depende ito sa tao. Ang paglaki ng katawan ng isang tao ay nakadepende madalas sa kanyang genetics o yun bang depende sa lahi nyo. Kung ang lahi nyo ba ay mabilis tubuan ng muscle kahit hindi mag-workout, o ang lahi nyo ba ay mga payat at hirap sa pagpapalaki ng katawan. So, paano mo malalaman kung saan ka kabilang sa mga yan? E di subukan mong gawin. Minsan kasi nauuna yung reklamo bago mo gawin yung isang bagay eh. No choice ka. Gusto mong lumaki ang katawan mo eh. Pero kulang ka sa tulog. Pero para sa akin, sa dami na rin ng naturuan ko, pwede ka pa rin magkamuscle kahit mababa sa 7 oras ang tulog mo. Halimbawang sinubukan mo ang gawin yan, pero talagang hindi ka lumalaki kamo. Teka, huwag mo munang isisi sa kakulangan ng tulog mo. Baka naman mayroon kang hindi nagagawa ng tama. Halimbawa, mali ang workout split mo o program mo. Gaya ng halos araw-arawin mo ang pagbubuhat sa chest. Halimbawa, talagang di ka lalaki niyan dahil walang muscle recovery. Tapos, kulang ka pa sa tulog.
O kaya ay sobrang dami ng exercises ang ginagawa mo sa bawat muscle part. Ma-overtrain ka pa rin pag ganyan. Sapat na ang 3 hanggang 4 na exercises para sa big muscle, gaya ng chest, legs at back. At 2 hanggang 3 exercises naman para sa mga small muscles. O di kaya ay kumakain ka kamo ng protein. Pero hindi mo alam na hindi pala sapat yung dami ng protein na kinakain mo. Kapag ganyang kulang ka sa tulog, dapat tiyakin mo na tama yung mga ginagawa mong exercise. At sapat na sapat yung protina na dapat mong kainin. Mamaya malalaman nyo kung gaano karaming protein ang kailangan nyo.
Be the last time. So now I gotta say goodbye.
Okay, sige, kung sakaling sinubukan nyo at tama naman lahat ng ginagawa nyo, maging sa inyong kinakain, ganito ang gawin nyo. Habaan nyo ang recovery period ng inyong muscle o dagdagan pa ng ilang araw ang pagitan bago nyo ulitin ng isang muscle part. Halimbawa, kung dati ay nag-chest kayo ng Lunes at mag-chest ulit kayo ng Huwebes. Dahil kulang ka sa tulog, imbes na mag-chest ka ulit ng Huwebes, gawin mo ito sa Biyernes. O kaya ay Sabado, kung wala ka pa rin makitang pagbabago sa katawan mo. Dahil ang pagtulog ang nagsisilbing muscle recovery period natin. Ibig sabihin, sa tuwing tayo ay natutulog, dito nire-repair ng ating katawan ang mga muscle na nasira mula sa ating pagbubuhat sa gym. At dahil kulang ka sa tulog, hindi sumasapat yung 3 araw na pahinga mo o recovery period mo. Sa pamamagitan ng pagdagdag ng araw ng rest period, bago mo ulitin gawin ang chest halimbawa, nagkakaroon ng pagkakataon na makumpleto ng ating katawan ang ating muscle recovery na siyang magiging dahilan ng paglaki ng ating muscle sa kabila ng kakulangan mo sa pagtulog. Tiyakin nyo lang mga kaprakti na sapat na sapat yung protein intake nyo kada araw. O pwede nyo ring sobrahan ng konti. Pero konti lang ha, para makasiguro kayo na dito nyo mababawi yung kakulangan nyo sa pagtulog. So ilang grams ba ng protein ang kailangan nyo sa isang araw? Timbangin nyo ang inyong sarili sa kilograms. Kung ang timbang nyo ay 50 kilograms, i-multiply ito sa 1.6 grams. Kaya lumalabas na 80 grams ng protein ang kailangan mo kada araw. Pwede mong gawing 100 grams yan. Pero hindi dapat ito bababa sa 80 grams na protina. Gaano ba karaming karne ng manok ang 100 grams na protein?
Ang 300 grams na pecho ng manok, luto na ha, hindi hilaw, at hindi rin kasama ang buto. Laman lang talaga, ay makakakuha na kayo ng halos 100 grams na protein. Kung sa itlog lang kayo kukuha ng protina, kada isang itlog ay mayroong 6 grams na protein. Kaya lumalabas, kailangan nyong kumain ng 15 itlog kada araw.
Living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous.
Mahalaga rin na dapat nagagawa nyo yung proper form sa bawat exercise upang maramdaman nyo yung muscle pump at muscle soreness. Ang mga ito kasi ay senyales na nagkaroon kayo ng muscle damage na magre-resulta ng paglaki ng muscle. Ang strategy na ito ay naging epektibo sa marami at maaaring maging okay din sa'yo. Tandaan din na dahil kulang ka sa tulog, maaaring mabagal ang pagtubo ng muscle mo. Kadalasan sa isang taong kumpleto ang tulog, ay nakikita ang resulta sa loob ng isang buwan. Sa kaso mo, maaaring tumagal ito ng 2 buwan o higit pa. Pero mabuti na rin yung mabagal ang paglaki ng muscle kesa sa walang paglaki, di ba? Hanggang sa muli mga kaprakti, God bless!